Marami pa rin ang nagtataka bakit may gamot na dati ay super effective pero ngayon parang wala ng epekto. Baka kasi ang tawag dyan ay tolerance. As a pharmacist and nurse, let's clarify this. Ang tolerance ay nangyayari kapag ang katawan mo ay nasanay na sa epekto ng isang gamot. Kaya kailangan mo na ng mas mataas na dose para makuha ang dating epekto. Pero bakit nangyayari to? Dahil over time, pwedeng bumaba ang sensitivity ng mga receptor sa katawan mo o kaya naman ay nababawasan sila. Ibig sabihin, kahit may gamot sa system mo, hindi na ganon ka-responsive ang katawan, kaya parang di na siya tumatalab. Halimbawa, dati, isang tablet ng pain reliever, tanggal agad ang sakit. Pero pag matagal mo na itong ginagamit, parang kailangan mo na ng mas mataas na dose. That's tolerance in action. So to be clear, ang tolerance ay hindi ibig sabihin na palpak na ang gamot. Ibig sabihin lang, ang katawan mo ay nag-a-adjust at ang mga receptors mo hindi na tumutugon gaya ng dati. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.